Hello mga katrending! Welcome back to Z K Trend. Good news sa lahat ng mga fans ng DonBelle sa Europe dahil it's official, makakasama nga ang DonBelle sa ASAP Milan. Talaga namang super excited na ang mga fans ng DonBelle dahil sa wakas nga ay makakasama na nga sina Donny at Belle sa ASAP Milan. Tanging DonBelle LOVETEAM lamang ang makakasama at hindi lang sila binansagang New Gen Phenomenal Love Team, kundi Ultimate New Gen Phenomenal Love Team. Grabe naman talaga ang dedikasyon ng dalawang ito.
Sama-sama nating ipagdiwang ang puso at galing ng Pinoy. A B S C B N Entertainment.